Dito sa I-Abante Mo. Matatandaang lumapit sa ating programa ang ginang na si ah, Lenny Prestosa Alviola para humingi ng ah, tulong na mailabas ang kanyang anak na, na nagluwal ng sanggol sa Ofelia Mendoza Maternity and General Hospital. Ayaw kasi umanong pauwiin ng ah, pamunuan ng ospital ang ah, pasyente mag-ina dahil sa laki ng hospital bill na aabot sa tatlong daang libong piso. Kahapon, nakauwi na ang mga pasyente. Matapos tumulong sa bayarin si Congressman Danny Domingo, sinubukan namin kunan ng panig ang management ng ospital, pero sa muling pagkakataon ay tumanggi ang may-ari ng ospital na si Doctor Ofelia Mendoza. Isinangguni namin sa Department of Health ang issue kung saan nga ay pinigilan ng ospital na makalabas ang mag-inang pasyente dahil sa hindi nabayarang bill. Off the camera, sinabi ni uh, Department of Health Usec Eric Tayag na batay sa Republic Act number nine four three nine, hindi maaaring pigilan o hindi palabasin sa ospital o klinika ang mga pasyente dahil sa hindi pagbayad ng bill o medical expenses. At kahit hindi fully paid ay maaari rin siyang humingi ng medical certificate o iba pang mga dokumento na kinakailangan sa paglabas ng pasyente. Basta't siya'y lamang ay mayroong promissory note na nangangakong babayaran ang pagkakautang sa ospital. Kalakip din ng promissory note ang paggarantiya ng uh, co-maker. Ang mga lalabag na ang mga lalabag na officer o empleyado ng ospital ay maaaring pagmultahin ng hindi bababa sa twenty thousand pesos pero hindi lalampas sa limampung libong piso o pagkakakulong ng hindi bababa sa isang buwan.